Hello 18s, first time ni Ken o Felip ang maging representante ng Pilipinas sa isang Music Matters Live o isang festival sa ibang bansa tulad na lamang ng Singapore, kung saan na tuloy-tuloy ang pagiging trending niya hindi lang sa buong Pilipinas, hindi lang sa buong Singapore, kundi sa mga publication ng naturang bansa. At ito nga, kaliwa't kanan ang publish sa kanya at headline ng mga official famous publication, online magazine at newspaper ng Singapore. Kaya naman congratulations at big deal ito sa isang Ken or Felip na dagdag popularity sa kanyang pagiging artist o singer sa Pilipinas at sa buong mundo.